Ayan, magandang umaga mga ka-Bokchoy T V. Kumusta kayo dyan? Magandang magandang umaga. Ayan, mag-aayos tayo ng mga gagamitin at gagamitin sa trabaho.
Wow naman! Wow!
Katatapos ko lang maligo. Kanina hindi ako nakagawa ng, ng umaga.
Wow!
Kanina pagkagising ko kasi kala ko ba naman ano, <laughs> malilate na ako. <laughs> five thirty. Ay, five forty ako nagising. Akala ko five forty pala. three forty. Ay, di ang aga ko.
Paano masabi?
Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Nang-iistorbo ko sa mga tulog.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kasi hindi ko kayo makita, kaya kailangan ko magsalamin. Yan. Charan! Dito pala yung camera. Mag-aayos na ng gagawin.
Pwede na!
Hindi ako makita sa camera. <laughs> Dito pala yung aking camera. Nagbaon nga ako ng ano, baboy.
I am the one, the way your son don't need.
Kaya itong kanin ko, full pack tong kanin ko. Yan. Pagkatapos pag kumakain ako nito, pag mga lunch namin is ten, ten forty-five.
No, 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 no.
Sa umaga, wala na pong break time ng umaga. Diretso na po yan. Ito po yung kanin ko, di ba? Full pack. Tapos pagkakain ko mga tanghali, naantok na ako.
Sana all.
Ay, matutulog naman ako mamaya nito. Ang dami kong ulam. Nakakatawa ng aking pagkain.
Umuwi ka na? Eh, parinig ka ng parinig.
Baba muna natin yan. Kasi baka malaglag.
Ngayon may kayabangan to.
Palagay ko nakadroga yan.
Dahil nakasal, nakasalpak pa yung aking charger. Hindi ko alam na hindi ko pala na-charge. Yan. Salamat po sa mga followers, mga subscriber ko dyan. Dumadami na po kayo. Yun, nagpapasalamat lang po ako sa inyo dahil tinangkilik nyo ang aking mga, uh, mga video, mga pinaginagawa.
Uh, will you please repeat it? Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Yan. Salamat ng marami sa inyong lahat. Ayun, bago lang nga ako dito, kaya lang hindi pa ako masyadong marunong. Yan, pag mamaya mag-aayos ako na. Ito po yung bahay ko. So, babahay ko ulit. Ayan o.
Okay.
Ilan na ba ang battery ko? Kung hindi nyo ba masamain, pwede na.
No! God, please, no!
Hanggang tanghali na yan.
Tanggalin natin yung battery.
Holy moly. These nuts.
Masama kasi pag ginagamit yung cellphone is nakasaksak.
Got him!
Masama yun pag pumutok. Patay sumabog. Baka tayo sumabog. Pumutok. Ang likot ng camera ko. Ang likot sa aparato. Yan. Saan matutumba?
I broke up with my ex-girl. Here's a number.
Ayusin na natin to.
Psych!
Ano, busog ako. Ang ulam ko yung pa rin.
Easy!
Ulam sa hapon, sa gabi, ulam sa umaga. Ang init ang aga pero umuulan. Kahit umuulan, mainit pa din. Ayun, mamaya, maputik dito sa amin, guys. Maputik. Kaya, hindi ako magsasapatos. Magchichinelas na lang ako. Ayan. Bago ako umalis, nagliligpit muna ako ng mga gamit. May maingay. Wala, maingay. Yan. Ano ba, Mining? Sasama ka ba? Papasok ka? Pati naman si Mining, sasama ko eh. Ang dilim po sa amin. Ayan mga Kabokchoy T V, mag-ayos na tayo at magta-time na. Ano oras na? five fifteen na. Kaya mag-out muna ako. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, uh, paki-subscribe po. Uh, like and share. Ayan, salamat po ng marami sa marami sa inyong lahat. Bye-bye!